Isang ordinaryong araw sa Baguio. Malamig, tahimik. Pero sa loob ng Hotel Supreme Mall and Events Center, punong-puno ng kasiyahan. Ang dahilan? Ang kanilang event hall na kayang mag-accommodate hindi lang ng ilang daan, kundi ng mahigit 1,000 katao. Ang ambience, classy at welcoming. Kumpleto sa modernong ilaw, sound system, LED screen at air-conditioned comfort rooms. Dito napiling idaos ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang kanilang service awarding kung saan humigit kumulang 1,000 kalahok mula sa 48 bayan at lungsod ng Pangasinan ang nakiisa.
Na-amaze ang mga participant, lalo na ako, na-amaze ako kasi first time kong makaano ng ganito, saka awardees pa ako. Kaya masaya po kami. At kami ay nabiyayaan ng ganitong kalaking event hall na dito sa may Supreme po.
Yung ating venue is napaka-aliwalas din. Sakto lang yung lamig niya. Hindi siya masyadong maluwag, di naman siya masikip. Sakto lang sa bilang natin ngayon.
Ayon sa pamunuan ng Hotel Supreme, ilang dekada na nilang isinusulong ang pagtutok sa total guest experience mula sa evening planning, setup, hanggang sa catering services.
So, yung mga halls natin dito, meron tayong capacity na pang 20 na tao, 50 na tao. Meron din tayo yung para sa 1,000 o kaya 2,000 tao.
Bukod sa mga pasilidad, mayroon ding sapat na parking space, trained event staff at partnerships mula sa mga local suppliers para gawing mas madali ang event planning. Ang kanilang mga event halls ay bukas para sa kasalan, debut, reunions, corporate gatherings, seminars, at kahit anong selebrasyon na nangangailangan ng eleganteng espasyo. Kaya naman kung plano niyong magdiwang ng engrande, sagot kayo ng Hotel Supreme. Vanessa Bugtong, RNG News.